Yung mga manok, oh. <laughs> Ang galing ng mga manok, oh. Andyan na sila lahat, naipon-ipon na, oh. <laughs> Ang sarap magtinola. <laughs> Ang sarap magtinola. Ang galing talaga ng mga manok na to, oh. Sa may hagdanan pa talaga sila nag-ipon-ipon, oh. Wow. Ang cute. <laughs> Ang cute ng mga manok, oh. Wow. Ang sarap magtinola, oh. Oh. Akala mo mga ano, eh, mga patay, eh. <laughs> Ito, oh. Sarap ng mga ano to, oh. Painit sila ng araw, oh. Dahil pag lumapit ako, mag-anuhan yan. Oh. Ang galing ng mga manok, oh. <laughs>